Iba't ibang impormasyon ng aqua mutation at paano ba ito naipapamana o ang mode of inheritance nito. Disclaimer, lahat ng aking ibabahagi ay batay lamang sa aking pananaliksik at experience sa pag-aalaga. Ang aqua mutation ay isang bagong mutation ng Fischer's Lovebird na kung saan nagpapakita ng kulay na may ihalintulad sa kulay ng isang parblue, ngunit may mas matingkad na kulay ito na halos nasa pagitan ng isang green Fischer at parblue Fischer. Ang mga bahaging balahibo na kulay pula ay nagiging mapusyaw na rosas o pink at ang mga bahaging balahibo na dilaw ay nagiging mas maputlang dilaw. Ang aqua mutation ay mahahati sa tatlong variation. Ang aqua homozygote, ang aqua blue one at ang aqua blue two. May iba't ibang katangian ang mga ito. Para sa beak o tuka, ang aqua blue one ay may kulay na madalas na reddish-orange, habang ang aqua blue two naman ay kulay ivory white. Ang mga aqua homozygote ay may kulay ng tuka na nasa pagitan ng reddish-orange at ivory white. Para sa ulo o mask, ang aqua blue one ay may kulay na halos kakulay ng ordinaryong parblue, ngunit hindi ito magpapakita ng orange mark sa kanyang noo. Ang aqua blue two naman ay may kulay na halos may pagka-light pink ang ulo. Ang aqua homozygote naman ay may kulay na peach. Para sa buntot, katulad sa mga ibang mutation ng Fischer's Lovebird, ang buntot ng bawat aqua at bumabatay din sa kulay ng ulo nito at kulay ng katawan. Ano ba ang mode of inheritance ng aqua o paano ba ito naipapamana sa kanilang mga anak? Ang aqua ay may mode of inheritance na dominant over blue gaya ng sa parblue. Upang mas lalo nating maintindihan ang pagpapasa nito sa kanilang mga anak, kailangan natin ng mas detalyadong paliwanag. Ang bawat Fischer's Lovebird ay binubuo ng dalawang gene. Narito ang ilan sa mga gene na nakapaloob sa bawat kulay ng Fischer's Lovebird. Para sa Green Fischer, nagtataglay ito ng green color sa gene one at green color sa gene two. Sa green split blue Fischer naman ay isang green at isang blue one. Sa blue Fischer ay dalawang blue one. Sa par blue Fischer ay isang blue one at isang blue two. Sa aqua blue one ay isang aqua gene at isang blue one gene. Sa aqua blue two ay isang aqua gene at isang blue two gene. Sa aqua homozygote ay dalawang aqua gene. Sa ipinakitang table, nangangahulugan na upang makapagpalabas tayo ng aqua sa mga anak, kailangan magkaroon ng kahit isang aqua color sa isang gene ng ibon. Sa madaling sabi, mangangailangan ka ng isang visual aqua sa iyong parisan upang makapagpalabas ka ng aqua mutation sa mga anak.
Halimbawa, ang iyong parisan ay isang Aqua Blue one at isang Blue Fischer. Ating gamitin muli ang genes table. Ang Aqua Blue one ay mayroong genes na isang aqua at isang blue one. Ang blue naman ay mayroong genes na dalawang blue one. Ating pagbanggain ang kanilang mga gene upang malaman natin ang mga maaring lumabas na kulay ng kanilang mga anak. Makikita natin sa table na makakabuo tayo ng apat na slot. Ang bawat slot ay naglalaman ng twenty-five percent chance na maaaring maisalin ito sa kanilang anak. Atin ang pagtapat-tapatin ng mga gene upang makabuo ng pinagsamang gene mula sa magulang. Ating makikita na sa una at pangalawang slot ay nagsama ang Aqua gene at Blue one gene, kung kaya't may fifty percent chance na maglalabas ng Aqua Blue one. Samantala, ang pangatlo at pang-apat na slot naman ay mayroon dalawang Blue one gene kung kaya't mayroon ding fifty percent chance na maglalabas lamang ng blue. Isunod nating halimbawa, ang parisan na Aqua Blue one at Par Blue. Ating gamitin muli ang genes table. Ang Aqua Blue one ay mayroong genes na isang aqua at isang blue one. Ang Par Blue naman ay mayroong genes na isang blue one at isang blue two. Ating pagbanggain ang kanilang mga gene upang malaman natin ang mga maaring lumabas na kulay sa kanilang mga anak. Atin ang pagtapat-tapatin ang mga gene upang makabuo ng pinagsamang gene mula sa magulang. Ating makikita na sa unang slot ay nagsama ang Aqua gene at Blue one gene, kung kaya't may twenty-five percent chance na maglalabas ng Aqua Blue one. Ang pangalawang slot naman ay mayroong Aqua gene at Blue two gene, kung kaya't may twenty-five percent chance na maglalabas ng Aqua Blue two. Ang pangatlong slot naman ay mayroong dalawang Blue one gene, kung kaya't may twenty-five percent chance na maglalabas lamang ng blue. Ang panghuling slot naman ay mayroong Blue one gene at Blue two gene, kung kaya't may twenty-five percent chance din na maglalabas lamang ng Par Blue. Ating isunod na halimbawa ang par isang Aqua Blue one at Aqua Blue two. Ating gamitin muli ang genes table. Ang Aqua Blue one ay mayroong genes na isang aqua at isang blue one. Ang Aqua Blue two naman ay mayroong genes na isang aqua at isang blue two. Ating pagbanggain ang kanilang mga gene upang malaman natin ang mga maaring lumabas na kulay ng kanilang mga anak. Atin ang pagtapat-tapatin ang mga gene upang makabuo ng pinagsamang gene. Ating makikita na sa unang slot ay nagsama ang dalawang aqua gene, kung kaya't may twenty-five percent chance na maglalabas ng aqua homozygote. Ang pangalawang slot naman ay mayroong aqua gene at blue one gene, kung kaya't may twenty-five percent chance na maglalabas ng aqua blue one. Ang pangatlong slot naman ay mayroong aqua gene at blue two gene, kung kaya't may twenty-five percent chance na maglalabas ng aqua blue two. Ang panghuling slot naman ay mayroong blue one gene at blue two gene, kung kaya't may twenty-five percent chance din na maglalabas lamang ng par blue.
Ang tanong, maaari bang masplit ang aqua sa green? Gaya ng parblue, maaaring masplit ang aqua sa green. Ating tingnan ang mga halimbawa kapag ating pinagparis ang aqua sa green. Sa par isang aqua blue one at green, ating makikita na may fifty percent chance na magsasama ang aqua at green kung kaya't tatawagin silang green split aqua. Samantala may fifty percent din chance na magsasama ang green at B one na tatawaging green split blue. Sa kadahilanan na walang pagkakaiba sa panlabas na anyo ang green split aqua at green split blue. Kaya't lahat ng kanilang anak ay tatawaging green possible split aqua. Sa par isang aqua blue two at green naman, ating makikita na may fifty percent chance na magsasama din ang aqua at green kung kaya't tatawagin silang green split aqua. Samantala may fifty percent din chance na magsasama ang green at B two na tatawaging green split B two o par blue. Sa kadahilanan na wala ding pagkakaiba sa panlabas na anyo ang green split aqua at green split par blue, kaya't lahat ng kanilang anak ay tatawagin ding green possible split aqua. Sa huling halimbawa, ang par isang aqua homozygote at green, ating makikita na lahat ng slot ay magsasama ang aqua at green kung kaya't may one hundred percent na ang kanilang anak ay isang green split aqua. Kung nahanap mo ang video na ito na nakakatulong, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe na para sa mas marami pang kakaibang video tulad nito. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para hindi mo malampasan ang anumang update. Mayroon ka bang mga tanong? I-comment sa comment section sa ibaba. Salamat sa panunood, at kita-kits sa susunod na video.